Morning! Good morning! Shout out! Ayan. Beautiful place. Ayan. Diba? Kalalaki ng mga puno. Ayan. Dito kami sa Bukawan, guys. Ayan. Anong pangalan ng ano to, puno? Ginalagay namin tirik-tirik sa una to. Ba? <laughs> Ganda. Ayan. Diba? Wala talaga siya plastic dahil ay wala plastic talaga siya, guys. Yan. Yan, yung mga ito, mga sa corals yan, guys. So, yung mga sa isda dito pag magtaob. Yan. Yan siya. Dito, maganda ang ano, pwesto ng mga alimango. May mga shell man dito, pero hindi ganun kaganda doon sa pinuntahan namin doon sa gitna kasi dito mga maliliit lang, doon malalaki.
Ihatid ko lang muna ito sa may ano, bangka, sa may gilid.
Saan doon? Dito ako? Antayin mo ako? Antayin kita dito? Oh, sige. Parang may tao nga doon eh.
Bigat na eh. Puno na.
Puno na. Ayan na si Bicol. Magkuha na siya ng lalabas na, dadali na doon. Kaya manguha kami ng ano. Hunas na siya, guys. Ayan. Pakaganda, di ba? Di ba? Natural siya talaga. Napakaganda. Ayan, oh. Kita niyo yun? Ano, mga kaya walang init, guys. Wala kang init na walang init na makapasok pag dito ka sa ilalim kasi ano man siya. Malilim dito sa ilalim. <laughs> Kaya yun. Oh, di ba si Ami Vlog, oh. Di ba dito lang. Upo tayo dito muna, wait natin si Bicol. Ayan. Ang aking mga viewers dyan sa YouTube channel ko at saka sa FB account ko. Ayan. Thank you sa mga viewers, guys. Salamat sa mga pa-star senders nyo at saka sa mga ano, share and like nyo, guys. Ayan. Maraming salamat. Salamat talaga. Kung wala ako, wala rin kayo, guys. Kaya yun, sana hindi kayo magsasawa sa aking upload araw-araw. Ayan, kahit na minsan mahirap ang aming ano, internet, pero okay lang, laban lang tayo dahil syempre talagang pinasok na natin ang social media. Ayan, kaya yun, sana maging ano lang tayo, maging ano lang tayo, sana ano din natin, Kita din natin ang ating mga viewers na dumami din. Ayan, shout out guys sa lahat. Ayan, nandito si Ami Vlog. Ayan guys, di ba? Salamat sa mga aking mga ano dyan. You know, supernatural talaga guys. Napakaganda. Ayan. 'Di ba? Hindi ka dito matakot kasi makita mo mga tao na ano, napakalinis talaga. You know, napakalinis sila sa ano, kunting ano, yan. Kalikasan nila ang inaalagaan. Kaya may mga puno, yan, ingatan natin kasi, yun, 'di ba? Tingnan nyo guys, ang napakalinis na kasi segregate siya talaga. Ayan na. Ayan, manguha tayo ng sisi, ano, nandyan na si Bicol, manguha tayo ng sisi, ano ba yun? Suso ba sa aton? Suso yun sa amin doon, yung liswit daw dito sa tawag sa ila. Ano niyo? Ano niyo? Yan. Yan, gagmay siya. Amo niyo, yan. Sisi. Na, amo na oh. Yan. Yan, yan. Ano to? Suso. Gagmay lang. Pero malasa to you guys. Malasa yan. Namit yan siya guys. Na, ari pa to isa. Na, ano, na, lagko. Ano. Hindi mo siya makita pag ano. Na, amo na oh. Yan. Sa Dumangas, ayan. Ano na siya. Sa inyo, ano na sa inyo, suso na. Shout out dyan. Ayan, nagalakat-lakat ng isa, oh. <laughs> Na, ano yun? Suso doon sa amin sa Iloilo, dako ya. Ini, ano sa ila diri. Sa Bicol. Oo. Na. Manguha na ta. Ari, oh. Oh, gamay, oh, yan. Ha. Ayan, di mo siya makita pag di mo siya himutaran. For today's vlog, si Ami Vlog, ayan, oh. Manguha ng, ano, liswi. Liswi, liswi, liswi. Ayan. Dakul. Dami.
Wala kami magawa, kaya nag ano kami ng aming pamblog for today. Kaya, <laughs> na mo na. Dagko. May magkagmay, hindi namin kinukuha yung mga malalaki siya konti. Ayan, ah. Masarap yan sa gata, guys. Na, ano to. Tapos may isa pa rin klase dito eh, ano. Na, pag nakababa, pag tumingin ka, ayan. May isa pang ganito, oh guys. Oh, ayan. Na, amo na yun sa ila dito, kinakain nila. Shout out dyan kung ano inyo. Ayan. Liswi. Takol na. Ba? Mapuno, oh. Sarap to. Yan, di ba? <laughs> Madali lang siya makakuha, dami. Masipat lang ang mata mo. Yan. <laughs> Diba? Cute. Yan, oh. Sa ilalim siya, guys, oh. Kita niyo. Ito. Yan. Ito pa isa. Da. Ha?
Ang dami pang bakawan.
Ha?
Ang dami pang bakawan dito.
Dami pa nga. Bukas naman eh. Ay, cute. Ayan, diba guys? Ano? Kita mo yan. Malasa yan siya guys sa ano, sa gata. Galakad-lakad to sa <laughs> Diba? Gatalapik lang sila sa ano niya guys. Kaya makita mo gatalapik lang. Kita nyo ba may basura dito? Di ba wala guys? Puro shell lang. Wala siyang ano. Wala kakita plastic. Yung mga ano lang, sanga-sanga. Na. Di ba? Kanina pa ako nagbibideo dito.
Wala kayo nakita, di ba? Yan. Puro lang suso. <laughs> Yan, kahit na dyan, oh. Para may tao. May tao. Nandito na guys, oh. Dami.
Dami ko. May pagpa-uwi natin.
Bukas dito naman ba?
Pulot pa.
Ha?
Sayang kasi pagpa-uwi doon, yung bitbit.
Dapat dalawang sako pala. Ito yung sako, oh.
Yun, kuha ko ng sako ko.
Ini, oh. Ito isa, oh. Oh. Na. Para may tao. Para may tao, guys. Ito.
Yun na nga. Ano pag hindi na pagpabalik.
Kaya may tao. Kaya guys, di ba napakaganda ang natural talaga. Nature talaga. Ayan guys. Malaki ang puno, di ba, oh? Ayan, may pulot niya. Ayan. See you next upload ko guys. Ayan, dito lang tayo. Hanggang dito lang tayo ngayon sa aking live, sa aking ano, pa-share na lang guys kung hindi pa nakasubscribe sa channel ni Amy Vlog. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan guys. <laughs> Bye-bye. See you. I love you all. Bye-bye. Thank you. Thank you, thank you.